Dating Pangulong Rodrigo Duterte, humarap na sa I C C sa unang pagkakataon. Si Rodrigo Duterte ang unang Filipino na humarap sa International Criminal Court. Si dating Pangulong Rodrigo Duterte ay humarap sa Pretrial Chamber I ng International Criminal Court, I C C, noong ikalabing apat ng Marso taong dalawang libo't dalawampu't lima. Sa initial appearance hearing, ang mga hukom ay nag-verify ng pagkakakilanlan ni Duterte at ang lengguwaheng kaya niyang gamitin. Pagkatapos, ipapaalam sa kanya ang mga kaso na isinampa laban sa kanya, kasama ang mga alegasyon ng crime against humanity, mula ika-isa ng Nobyembre taong dalawang libo't labing isa hanggang ikalabing anim ng Marso taong dalawang libo't labing siyam, at ang kanyang mga karapatan sa ilalim ng I C C Rome Statute. Ang Pretrial Chamber I ay binubuo ng tatlong babaeng hukom, sina Judge Iulia Antoanella Motic, presiding judge, mula sa Romania, Judge Reine Adelaide Sophie Alapini Ganso mula sa Benin, at Judge Maria del Socorro Flores Lira mula sa Mexico. Si Duterte ay inaresto noong ikalabing isa ng Marso taong dalawang libo't dalawampu't lima, matapos siyang makabalik mula sa kanyang pagbisita sa Hong Kong, at isinurrender siya sa kustodiya ng I C C noong ikalabindalawa ng Marso taong dalawang libo't dalawampu't lima. Virtual ang kanyang unang pagharap sa I C C dahil umano kakagaling pa lamang niya sa mahabang biyahe. Bukod tanging abogado lamang ni Duterte sa korte ay si dating Executive Secretary Salvador Medialdea. Hiniling ni Medialdea na ipagpaliban muna ang pagharap sa first appearance para makapaghanda pa umano sila, ngunit hindi sila pinagbigyan. Base sa binasa ng court officer, may reasonable grounds para paniwalaang criminally responsible si Duterte, bilang umano'y indirect co-perpetrator against humanity, kabilang ang pagtodas sa di bababa sa labinsyam na katao na umano'y drug pusher at magnanakaw, sa pamamagitan daw ng D D S, o Davao Death Squad sa Davao mula twenty eleven hanggang twenty sixteen, pagtodas sa di bababa sa dalawampu't apat na kriminal sa iba't ibang lugar mula twenty sixteen hanggang twenty nineteen, na kagagawan, o nasa pangangasiwa raw ng mga law enforcement ng Pilipinas.
Oops, teka lang, palagi bang nagkakaroon ng brownout sa inyong lugar? O kaya naman ay nais mong makatipid sa kuryente, lalo na sa paggamit ng ilaw? Pwes, narito na ang kasagutan sa iyong problema. Bakit hindi mo subukan itong Solar L E D Outdoor Floodlight Street Lamp? Garantisadong matibay, quality at napakaliwanag. Ito ay waterproof. Meron din itong frost at heat resistant kaya san ka pa. Meron itong large lithium battery na may load capacity up to fifty percent, at meron din itong output energy up to sixty-five percent.
Meron itong remote control para ma-adjust mo ang liwanag na gusto mo, at pwede mo din itong ilagay sa auto mode para automatic itong magsindi, at pwede mo din naman itong i-manual control. Ipwesto mo lang sa taas ng bubong o kahit saan na nasisikatin ng araw ang L E D panel at magre-recharge na ito. Maaari ka ding pumili dito kung three hundred watts, five hundred watts, one thousand watts hanggang two thousand watts. Napakagaganda din ng mga review and comment sa item na ito. Kaya ano pa hinihintay mo? Sa halagang three hundred eighty-three pesos lang ay mabibili mo na ang bagay na magbibigay liwanag sa bahay nyo. Click the yellow basket para maka-avail ka na, dalian mo at baka maubusan ka na.
Thank you.
Binasa din ang mga karapatan ni Duterte kabilang ang malayang pakikipag-usap sa kanyang counsel, at pag-apply ng interim release bago ang paglilitis. Bago matapos ang pre-trial, hiniling ni Medialdea na basahin ang kanyang manifestation tungkol sa pagkakaaresto kay Duterte na nais niyang matalakay. Kung saan isinaad niya na, pure and simple kidnapping daw ang ginawang pagkakaaresto kay Duterte. Ilang beses ding sinabi ng I C C judge na first appearance pa lamang ito. Ayon pa kay Judge Motek, magkakaroon ng full procedure para matalakay ang mga isyu sa arrest warrant at proceeding, bago ang actual confirmation of charges na itinakda sa September twenty-three, twenty twenty-five. Sa confirmation of charges malalaman kung dapat nga bang litisin si Duterte. Inutusan din nila ang prosecutor na sa loob ng pitong araw na idetalye ang naging basehan ng pag-aresto kay Duterte. Pagpapasyahan din umano nila ang magiging partisipasyon ng mga biktima, para may parating din ang kabilang mga concern.
Follow me and subscribe for more videos like this. Thank you.